Sabi nila, hindi obligasyon ng anak ang mga magulang. Ang tanong natin, kaninong obligasyon ba yon? Sa kapitbahay ba natin iasa o sa ibang tao natin iasa? Sa panahon ngayon, swerte ka na lang kung may anak kang tutulong sa'yo. Bilang isang Pilipino, ugali na natin ang tumulong, lalong-lalo na kung ikaw naman ay meron. Swerte na rin yung nanay ko dahil, ayan, tingnan niyo niyan kung ano ang ginagawa ng aking mga kapatid. Ayan, tinutulungan in person, inaalagaan, o di ba? Dapat ganun tayo. Alam natin na hindi lahat ng anak ay pwedeng mag-alaga sa magulang. O pwede naman financially na lang, di ba? Kasi lalo na kung may trabaho ka. Ang pagtulong ay mula sa puso, hindi yung napipilitan ka lang. Kaya binibless tayo ni Lord dahil alam niya na may misyon ka pa sa mundo, ang pagtulong. Iba nga, hindi sila nakakatulong na, na mag-alaga sa magulang nila in person, pero nagpapadala ng pera ang mga yan. Kung mabigat sa puso mo ang pagtulong, huwag ka na lang tumulong kasi mahirap na, magkakasakit ka pa. Kung ano mang meron tayo dito sa mundo, iwan natin yan. Hindi natin madadala ang mga yan. Kayamanan mo, bahay mo, lahat ng anong meron ka, hindi mo madadala yan. Kaya kapatid, kung kaya mong tumulong sa magulang mo, sa kapamilya mo na mula sa puso, gawin mo na. To be honest, hindi ko kayang alagaan ang nanay ko in person kasi nasa ibang bansa ako. Ang kaya ko lang gawin ay magpadala ng pera every month. Kasi kung uuwi naman ako at mag-alaga sa kanya, sino naman ang magbibigay sa amin ng financial, o di ba? So ang masasabi ko na lang, salamat sa aking mga kapatid na nag-aalaga sa aming mga magulang. Maraming maraming salamat and God bless you.